Paika-ika, hirap maglakad, at madalas na nakaupo. Ito na ngayon ang kalagayan ng tatlumpu't apat na taong gulang na mula sa Gabuan, Daraga, Albay na si Anthony. Hindi kasi niya akalain na tatagain siya sa paa ng kanyang matagal ng kaibigan na si Jonathan Abril.
Hindi ko pa <laughs> matanggap na ganito kasi ito eh. Tapos yung sakit po na naramdaman ko.
Paano nyo nalaman na itong kapatid mo ay nataga?
Pagkatapos po namin pananghalian, sumigaw po yung anak ko na bunso na, "Mama, ayun anya si Tito." Para anyang may tama yung paa kasi na, nakaano na po siya, yung hindi niya na po mailakad ng maayos yung paa niya.
Binibiro ko lang po, ma'am, yung ano yung kapatid niya na pupunta lang po kami ng doon sa isa namin na kaibigan para doon naman po kami mag-inom.
Sa nangyari ito sa iyo, Anthony, ano yung decision mo ngayon?
Panagutan niyo po itong ginawa niya sa akin, ma'am.
Sa akin po is yung magpakatotoo po siya, harapin niya po kung ano yung ginawa niya po. Tapos, siyempre po, yung mapagbigyan po ng hustisya yung kapatid ko po.
Dahil dito, ay tinawagan na rin namin ang Regional Director ng P N P Region five na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ayon sa kanya, maaring makulong ang tumaga kay Anthony.
Dahil gumamit po, sir, ng deadly weapon.
Itak, opo, opo.
O itak, eh, deadly weapon po ang uh, maituturing yan. Kung uh, hindi yan papasok sa frustrated homicide, sa physical injury po yan, sir.
Pagkatapos ng aming programa, ay agad naming binilhan ng saklay si Anthony. Bukod sa saklay, ay binilhan din namin siya ng gamot para sa tinamo niyang sugat sa kanyang paa. Nitong ikalabing isa ng Nobyembre, personal din naming sinamahan sila Irene at Anthony sa Daraga Municipal Police Station. Pagdating namin sa tanggapan ng P N P, ay agad namang kinuna ng salaysay. Matapos makuha ng mga tauhan ng P N P ang ebidensya at impormasyon, ay nagtungo na kami sa Regional Trial Court sa Rawis, Legazpi City upang formal nang maisampa ang kaso.